Bestie Bela, kunwari na nagtampo kay Kim Chiu matapos malaman na si jowa lang ang invited. Alam niyo naman na hindi mapaghiwalay ang KimPau, di na kasi kaya ni Papi na magkalayo sila. Palaging gusto kasama ito. Tiis muna mga Showtime family. Bebe time muna ang KimPau with Chiu family. Ayon nga sa mga komento, ang bilis nakuha ni Pau ang loob ng mga kapatid ni Kimi. Kahit sinong tao naman, kahit isang beses mo palang makita, mararamdaman mo kasi ito. Hindi naman kasi bad person si Papi. Sadyang maaga lang nagkaanak. Which is hindi issue yun sa kanila. Ewan ko ba sa haters? Sila lang naman ang gumagawa ng mga kwento para masira ang dalawa. Di never nagsalita si Papi sa mga akusa sa kanya. As long as na masaya ang dalawa, walang karapatan manghimasok ang mga ito. Walang ambag, masyado lang inggit sa relasyon ng iba. Nalang nandyan ang mga Showtime family. Stress na ang mga bashers sa mga payuda nila. Ayon pa sa isang komento, kapag talaga tinamaan ng pagmamahal, asahan mo magiging maaliwalas at matatag ang relationship. Ayan ang napapansin namin sa KimPau. Tuloy-tuloy lang sila sa kanilang trabaho. Hindi iniinda ang mga samot-saring ibinabato sa kanila. Nakakatuwa nga si Papi at ang tapang-tapang nito na ipinatag, pinagtatanggol din si Kim Chiu sa lahat ng mga akusa sa kanya ng mga haters. Anong sa inyo rito?